Gandang araw sa inyo mga kabayan at uh, gawa tayo ng video dito sa mga inter-interview ni Toby Tiangco na alam nating umiiwas at uh, gumagawa ng paraan para hindi siya masisi mga kabayan. Panoorin natin ang video. U-opinion na natin kung bakit dapat ito ang sisihin na ito, uh, sisihin sa mga kapalpakan na nangyari sa alyansa mga kabayan.
Yung Mindanao kasi, makikita mo yung boto nung nung administration doon, nasa ng, ng opposition doon, mga ninety plus percent, di ba?
Mm. Mm.
Yung kunyari sina Bong Go, sina Bato, ang tataas ng ng ano nila sa survey doon, di ba? At hindi na namin na na bawi yon.
Hmm.
So, tatanong, what was the adjustment I made? The adjustment I made was not to go to Mindanao.
Yeah.
Di ba?
Wag na daw pumunta sa Mindanao.
Um, um, di ba tinatanong niyo lang ako lagi and I was avoiding that question.
<laughs>
But that was the adjustment I made because why why will we go to Mindanao, spend resources, spend time?
Hmm.
Hindi na namin makumbinsi yung tao doon.
Yes.
So punta na lang kami doon sa lugar na may makumbinsi kami.
Ayan, mas gusto niyang pumunta doon sa mga chipipay na lugar.
Number two, if we go there as an alyansa, instead na makasingit-singit yung mga kandidato namin as an individual, pag sinabing alyansa, ayaw namin dyan.
Hmm.
So ang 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 ginawa, sumingit-singit yung kandidato, baka pagbigyan sila kung isa-isa sila. So
Yon, ang gusto niya, yung adjustment niya, wag na daw dalhin yung watawat, wag nang dalhin yung uh, banner ng uh, alyansa, kundi mag-isa-isa na lang kayo sa Mindanao.
those were the adjustments made.
Mm.
Um, okay. Um, syempre, um, we have to, we shouldn't take away naman the will of the uh, the congressmen, di ba? Um, lalo na in this, uh, in, in after this election na nakita nila yung backlash, di ba?
Hmm.
So they will have to vote and they will have to uh, um, think of what is good for the country and what is good for the institution.
Paano magkakaroon ng backlash? eighty-six percent ng mga congressman na pro-admin ay nanalo. <laughs> Iilan lang ang congressman ng P D P na yan. May nadagdag yata tatlo ngayon, lima na. Oh. Paano nagkaroon ng backlash, Toby Tiangco?
Di ba? Ang, ang kailangan lang naman doon is supportive of the legislative agenda of of the president, di ba? Okay, um, number one, um, syempre, that's why, this is the reason why I've been avoiding interviews uh, during the campaign. If you notice,
Imbis na sagutin niya yung mga interviews ng mga news outlets para pre-promo, ano, pre-promotion na, para ma-spread yung, yung uh, alam mo yun, yung alyansa. Umiiwas mga kaibigan sa interviews.
Dahil akala niya masasagot, maka, makasagot siya ng mali, mapasama ang alyansa. Mga kaibigan, napakahina ng loob ni Toby Tiangco.
I never granted interviews during the campaign because there are, there are questions that I wouldn't have been able to answer. May mga tanong na talagang hindi ko kayang sagutin noong kampanya dahil makakasama doon sa aming kampanya.
Mhm. Mhm.
Isa sa mga yon is yung talagang nagsimula yung problema namin nung nag-file ng impeachment case ang House of Representatives against kay V P Sara. Because yung October um, surveys namin, siyam na alyansa ang pasok sa buong Mindanao. Pagdating nung survey namin after the impeachment, before the incident of bringing the former president to Hague, apat na lang. So just because of the impeachment, apat na lang yung natirang alyansa candidates doon sa Mindanao. Kaya kung mapapansin nyo, early on, um, binawasan ko yung rallies doon sa Mindanao. Kasi
Ayun. <laughs> Imbis na, ha, imbis na suungin mo yung lugar ng Mindanao, iniatras mo. Eh di ngayon, ang maririnig na ng mga tao doon, ang maririnig na lang nilang mga naratibo, ay puro sa Duterte. Winala mo na yung tsansa na marinig ng tao yung bar, pangbardagul nyo laban sa Duterte. Yung uh, confidential funds, diba? Yung uh, mga E J K, diba? Yung mga ginawa ni Duterte. Dapat pangbardagulan ang ginawa ninyo, hindi yung passive. Ha? Ito kasi si Toby Tiangco, passive ang ugali nito mga kaibigan, diba? Tahimik. Oh, backwards ang style niya. Imbis na nilabanan niya ng uh, dikdikan, ah, yung mga naratibo ng Duterte sa Mindanao at sinabayan nila ah, ng pangangampanya doon, talagang dinikdik nila. Sigurado namang maraming taong pupunta eh, magiging curious sa sasabihin ng administration doon. Ngayon, kung sinanay mo ah, na ikaw ay campaign manager, kung talagang ah, sinanay mo na ang ah, o gumawa ka na ng script na pagpunta nyo sa Mindanao nung kahit pa nung ah, December, ay malalaman ng tao mga kaibigan na itong mga sasabihin ng mga senators ng alyansa, may kanya-kanyang script yan na ganito ang uh, nangyari sa confidential funds, laban kami sa korupsyon. Oh, lahat ng kandidato merong ganyang sasabihin na iba't iba nga lang ang versions, pero korupsyon ng kanilang sinasabi. Sino ang tatamaan niya? Si Sara Duterte. Oh, hindi ngayon, ano ngayon, hindi ngayon magkakaroon ng uh, parang uh, tapalodo ang uh, ang uh, mga tao, yung parang sa kabayo. Ah, hindi ngayon sila magkakaroon ng isang section lang na doon lang sila nakatingin. Oh, ayan nangyari. Nabahag ang buntot mo.
Oh. Kaya nga yung tama yung sabi ni Senator Panfilo Lacson na hindi ka nakapagbigay ng resulta. Ah, yung makinarya ng gobyernong ito, hindi mo nagamit ng ayos. Kasi inatras mo ng inatras ang mga rallies doon. Iwas ka pa ng iwas sa interview. <laughs> Diba? Paano ngayon magkakaroon ng exposure? Paano magkakaroon, magkakaroon ng presence sa social media? Pag naglabas ng uh, one thousand na propaganda ang Duterte, P fifty lang dyan ang sa administration. Saka napakaliit. Ah, napakaliit ng, alam mo yun, ang propaganda ng gobyerno. Kaya kinakailangan yung presence mo. Ay hindi, iniatras mo pa yung rallies. <laughs> Pinigilan mo pa na magkampanya sila doon, kaya lalong natalo. Ah, yung pamimigay ng lupa ng gobyerno sa Davao, napawalang, alam mo yun, nawalang bisa. <laughs> Nauwi sa wala, mga kaibigan. Diba? Kaya napakabulok nitong campaign manager na to.
Wala rin mangyayari sa amin dun eh. Pupunta kami dun, hindi rin naman namin makukumbinsi yung mga tao.
Oh.
Bakit? Why would we spend time there, no?
Mali.
And I'm saying this because yung impeachment was self-inflicted.
Mali.
Ibig sabihin, yun eh total control kami. Pero tinuloy namin for what? For nothing. Di ba? Nag-file ng impeachment complaint February five.
Ito, ito na yung sisihan, ha?
Um,
Ito na yung sisihan, mga kabayan.
hanggang ngayon, hindi pa nasisimulan. Um, pinigilan ko sila noon. Ayaw nila makinig. Sinabi ko, maapektuhan yung mga senador natin. Ayaw nila makinig.
Hindi kasi, kung nag-file man ng impeachment ang, uh, ang House noong February, February pa yan, makakagawa ka pa ng adjustment dyan na yung mga scripts na gagawin ng mga senators. May panlaban silang uh, naratibo doon sa sinasabi ng mga Duterte sa Davao. Sisingitan mo yan ng ano mo yun, anti-corruption. Sasabihin ng bawat kandidato, kasama yung kanilang mga plataforma, kung ano man mga projects na gusto nilang gawin pag nanalo, nakasingit dyan ng corruption. Diba? Yan dapat ang ginawa mong script para sa mga kandidato. Kaya lang bulok. Diba? Napakabulok mong uh, mag-adjust. Hindi ka marunong tumingin, wala kang vision dun sa mangyayaring uh, event na yan. Oh. Ang iniisip mo lang, kung ano yung nasa mata mo na nakikita mo.
Ah, wala, hindi ka nag, uh, go beyond, hindi ka tumingin doon sa horizon. Ano bang pwedeng mangyari? Ito'y tatlong taon nang naninira itong mga Duterte. Ano bang gagawin ko? Ah, sige. Bardagulan ang gusto nyo? Sige, bardagulan tayo. Ilalahad namin sa Mindanao. Sasabihin ng mga senators na mga ito ang korupsyon ng mga Duterte. Hindi na pwede dyan yung ano, yung humble-humble ka. Bardagulan na to eh. Diba? Lahat ng kandidato ng P D P, yung kanilang Duterte, lahat ng kandidatong yon nanira lahat kay B B M. Oh. Isa lang ang sinira nila, si B B M lang. Nadamay ngayon yung mga kandidato ng alyansa. Lahat naninira. Doon sa lahat ng Duterte, lahat yon. Puro kawalang hiya ng sinasabi no, puro kagaguhan. Oh. Ano ngayon ang gagawin mo? Bardagulan ang ginagawa nila. Ha? Magiging inutil ba yung uh, ano, yung uh, gusto mong style? Sayang. Sayang talaga, 'di ba mga kaibigan? Nangyari na, tapos na, kaya lang ang masasabi ko, palpak. 'Di ba? Palpak na palpak itong si Toby Tiangco, 'di ba? Trabaho po ng campaign manager. Minamanage niya. Ginagabay niya ang mga mensahe, yung mga speeches ng kandidato. Oh. Kahit hindi siya yung sumulat noon, yung, nung lahat ng salita na nandun na sasabihin ng kandidato, mga kaibigan, pananagutan po ng campaign manager yung tono ng sasabihin ng kandidato, yung direksyon kung saan dadalhin ng kandidato yung uh, uh, perception ng mga botante at yung mensahe ng kampanya. Yan po ang hindi napag-aralan nitong si Toby Tiangco, mga kaibigan. Hindi yata niya alam na pananagutan niya ah, yung mga speeches, ah, yung tono ng pananalita ng mga senators ng alyansa. Hindi niya alam yan, mga kaibigan. Diba? Kaya dapat pinapunta niya yung kandidato sa Mindanao. Ah, pinasagot niya ng todong todo doon para ma-frame, ma-frame ha, ma-reframe yung isip ng mga botante doon, mga kaibigan. Diba? Para kontrahin yung lahat ng atake sa kanila ay hindi ang ganun ang nangyari, mga kaibigan. Diba? Hindi ganun ang ginawa nitong si Toby Tiangco palpak. Oh. Diba? Mali, mali ang uh, ginawa nitong si Toby Tiangco, mga kaibigan. Ginagawa niya ngayon, sinisisi ang Kongreso dahil nag-file ng impeachment complaints. Diba? Eh mga kaibigan, demokrasya tayo.
Tungkulin ng Kongreso na gumalaw laban sa katiwalian, mga kaibigan, at kung may pang-aabuso sa kapangyarihan, dapat panagutin. Diba? At matindi pa nito mga kaibigan, may basehan yung Kongreso. Diba? Yan po ay talagang uh, dapat ilantad yung katotohanan na yan. Oh. Hindi yan mga kaibigan ano, hindi yan na uh, sabihin natin nag-aabuso ang Kongreso. Diba? Checks and balances yan ang dalawa eh. Oh. Hindi magiging sagabal yung ginagawa ng Kongreso sa kampanya mga kaibigan. Diba? Kaya nga, ang tunay pong may uh, pagkukulang, diba? Yung tunay na may pagkakamali dito sa kampanyang ito ng Alyansa, si Toby Tiangco po ang may gawa mga kaibigan. Si Toby Tiangco dapat yung nag-adjust ng messaging. Diba? Ginalingan niya sana yung diskarte na kung paano mag-communicate yung kandidato ng Alyansa. Diba? Dapat alam na niya na may impeachment complaints. Ah, mga kaibigan, maaaring gamitin ng kalaban kasi mga kaibigan eh. Diba? Yung kahinaan ni Toby Tiangco, hindi niya na-vision. Ha? Dapat inuna muna niya nga ayusin. Diba? Inayos niya yung mga pagpapaliwanag. Dapat uh, inire-reframe, di ba? Iniaayos yung anggulo ng uh, sabihin natin mga patutsada kay Sara Duterte, di ba? Nasasabihin ng administrasyon ito, may paninindigan ito laban sa katiwalian. Oh, di ba? Dung yung lahat ng uh, senador, may ganyang script dapat sa pagpunta sa Mindanao. Kaya nangyari mga kaibigan, tatlong taong bardagulan ng Duterte, wala itong ginawang adjustment si Toby Tiangco, kundi umiska po dun sa tunay na laban. Diba? Tatlong taong bardagulan, paninira, disinformation. Yan ang naging taktika ng Duterte camp mga kaibigan eh. Oh. Yan po ay hindi na bago kay Toby Tiangco. Diba? Kaya masasabi ko mga kaibigan, napabayaan po ni Toby Tiangco yung kanyang kapangyarihang campaign manager. Diba? Kasi hindi po naging sapat yung achievements tulad nga ng sabi ni Senator Panfilo Lacson. Oh, ay wala pong ano eh. Walang, nagya, walang nangyaring kontrapunto doon sa paninira ng lahat ng sampung kandidato. Yan si Sara Duterte. Lahat na ng, uh, alam mo, sikat na D D S. Walang nangyaring ganyang pangontra kundi parang alam mo yon, passive campaigning na para bang nasa atin ang katotohanan. Nako, mali mga kaibigan. Mali. Dapat agresibo ka dyan. Kasi ang katotohanan, dapat yan ay isinisigaw.
Diba? Trabaho po talaga ng campaign manager, tingnan yung mood, yung uh, alam mo yun, yung uh, ugali ng mga botante. Lalong-lalo na nga dyan sa Mindanao. Napakalakas ng impluwensya ng Duterte dyan. Eh kaya lang, neutral, tahimik si Toby Tiangco, mga kabayan. Diba? Kaya ano nangyari? Kapalpakan. Oh, hindi na naiparating yung corruption ng uh, Duterte, ng mga ng ni Sara, yan sa confidential funds, mga overpriced sa D P W H, di ba? Pang-aabuso, sangkot sa kung ano-anong mga, alam mo yun, mga questionable uh, mga, mga projects, di ba? Yan, kasama pa si Quiboloy. <laughs> Di ba? Wala na po mga kaibigan talagang masasabi. Kinulang talaga si Toby Tiangco. Kampante kasi siya eh. Ha? Nauna pa nga na eh. Nauna pa nga, alam mo yon, na siya eh ipagtanggol yung sarili niya ngayon. Di ba? Imbis na alam mo yun eh, siya lagi lang nagpapasalamat, salamat sa Lakas C M D, ganun. Pasala, pasalamat siya, pero mga kaibigan, yung buod, wala po siyang ginawa mga kaibigan. Kaya ngayon, sinisisi niya ang Kongreso. Sinisisi niya si Speaker. Ah, ay tungkulin naman ng Speaker ang mang-impeach kung talagang ano, may basehan. Oh, diba? Kulang sa diskarte ng kampanya. Yan ang masasabi natin mga kaibigan. Kaya kung paano dapat sagutin ito ni Toby Tiangco, eh dapat po eh, alam mo yon, maghintay muna siya ng sagot ni Speaker Romualdez mga kaibigan. Diba? Dahil unang-una, si J J Suarez, kinontra na siya eh. Ha? Kinontra na siya mga kaibigan kasi sabi nga ni J J Suarez, ikaw yung strategist eh. Alam mo yung terrain? Oh. Ay bakit ngayon eh, kami yung sisisihin mo? Hindi related yan dito. Kumbaga ikaw ang dapat na nag-adjust. Eh kaso, hindi nga po naging uh, ano eh, epektibong uh, campaign manager eh. Hindi siya naging epektibo laban do sa paninira, laban do sa propaganda ng Duterte Group. Hindi niya nagawa ng ano yon, ng strategy. Oh. Ay ngayon, yan ang nangyari mga kaibigan. Talo sa media warfare. Talong-talo po sa disinformation. Yung, yung, yung uh, machinery ng gobyernong ito mga kaibigan, Eh wala pong ano eh, wala pong nangyaring uh, naipagtanggol na katotohanan. Diba? Dahil nga umasa na lang sa kumpiyansa ng, alam mo, yung boboto daw ang taong bayan, mali. Diba? Maling-mali din na isisi sa Kongreso. Oh. Paano yan mga kaibigan? Yung boto sa Mindanao, ah, hindi, hindi yan hihina dahil sa impeachment ni Sara o dahil sa paghuli kay Duterte. Naging mahina dahil walang sumalo, walang bumangga. Diba? Walang bumangga, ha? Hindi dahil sa impeachment complaints kaya humina ang boto ng admin sa Mindanao. Kundi po walang naramdamang uh, sabihin natin pagyakap. Walang naramdamang malasakit o depensa sa panig ng admin. Kasi nga hindi na niya pinapunta doon. Oh. Di ba? Ay puro atake ang Duterte. Inangkin ng mga proyekto doon, sinisiraan ng kasalukuyang opisyal, kung ano-anong distortions. Ay mga kaibigan, yung kampo ni Tiangco umasa po sa parang uh, makikita rin ng tao ang totoo. Naku, malay, mahirap yung mga kaibigan. Diba? Sa digmaan po ng perception, hindi po sapat na ang, kotot, ang uh, katotohanan, uh, na basta sasabihin mong nasa side mo yung katotohanan. Dapat po ito ay isinasama sa pang, pang uh, bardagulan na sigaw. Oh, diba? Dapat nilalabanan po ng bardagulan. Diba? Hindi maaaring tahimik kapag uh, maingay ang kasinungalingan. Pag mas maingay yung kasinungalingan, mas maingay ka dapat doon. Ay nangyari, nagkalat si Toby Tiangco, pumunta doon sa mga chipipay na lugar. Diba? Chipipay na lugar mga kaibigan. Oh. Ayun, paano natin na bibigyan itong si Toby Tiangco ng ratings mga kaibigan? Ah, hindi po Kongreso ang dahilan ng pagkatalo ng mga admin candidates. Diba? Ang kakulangan po, ha? Ang mga ang kakulangan do sa masinsinan, uh, agresibo, at doon sa mga talagang uh, tiradang uh, pangkampanya po, kinulang po si Toby Tiangco. Diba? Imbis na mag-adjust, gumawa ng paraan doon sa paninira ng uh, mga Duterte, kampante lang siya, tahimik lang, takot bumangga sa propaganda. Eh samantalang yung bayan mga kaibigan, yung mga taga Davao, naghahanap yan ng malinaw na sagot sa gobyerno. Humihingi, humihingi ng direksyon niya na saan ba papunta tong gobyernong ito. At isa pa, Naghahanap ang mga tao doon sa Mindanao ng tapang, kaya dapat isinuong mo doon ang alyansa. Oh, diba? Kung tutusin mga kaibigan, sa halip nga sisihin itong si Martin Romualdez, dapat nga po nagpapasalamat pa sila kasi may natitirang institusyon na matino na nagpa-impeach sa halata pong talagang, uh, alam mo yon, sobra-sobrang uh, korupsyon ni Sara Duterte. Diba? Eh, kaso, may mahina ang loob, umatras sa bardagulan. Diba? Umatras mga kaibigan. Umatras nyo sa natatakot na napakalaking kasinungalingan sinasabi sa Davao na wala yung tapang, prinsipyo, at wala na, inilagay na sa baul yung katotohanan nitong si Toby Tiangco. Diba mga kaibigan? So hanggang dito lang mga kaibigan, at tayo'y na marami nang sinabi. Ang isa ko nga talagang gustong sabihin, ito matagal ko nang nakikita, yung kakulangan ng admin sa pakikipaglaban sa propaganda ng Duterte, kulang na kulang. Itong si Jay Ruiz, ayaw ko to eh, mga kaibigan. Ayaw ko kay Jay Ruiz sa totoo lang. Mahina pa rin si Jay Ruiz. Ang kailangan ni B B M yung pangbardagulan. Diba? Yung talagang haharap, katotohanan naman ang sasabihin eh. Hindi naman katulad ng Duterte, kaya lang agresibo dapat. Diba? Agresibo. Hindi yung kaya, katulad ni uh, Attorney Claire. Oh, ganyan dapat ang inihaharap. Hindi yung, alam mo yun, yung uh, passive, negative, backward, uh, lame, weak. Hindi dapat ganun. Diba? Kinakailangan talaga yung uh, matapang. Diba? Tatlong taon na lang ang natitira. Hindi na pwede po, dapat tanggalin na tong si Toby Tiangco. Yung sinasabi niya na, ano, lagi, lagi, ano eh, lagi sinasabi nito na may pagpupuntang uh, tauhan daw ni Martin Romualdez, siya yung kinakausap. Ngayon, sasabihin pa niya, eh, ano eh, para sa akin, laging ganun eh. Parang alam mo yun, napakalaki ng impluwensya niya sa Malacanang eh. Oh, laging para sa akin eh, may problema ako dyan. Yun, ganyan, ganun yung kanyang laging mga salita. Kaya nakikita ko mga kaibigan, ito talaga eh nasipsip. Diba? Malaking pagsipsip. Kaya nga sinasabi ko, yung ginamit kay Corona noon, yung pa rin ang ginagamit niyang katuwiran ngayon. Hanggang dito lang mga kabayan, maraming salamat sa panonood. Ito talaga si Toby Tiangco may kasalanan kung bakit hindi nanalo ang maraming kandidato ng alyansa. Dahil inatras niya ng inatras. Doon na lang sa mga chipipay na, oh, hindi ko naman sabing chipipay. Sigurado na yung boto doon, hindi ka doon na, uh, dapat nag-concentrate. Diba? Sigurado na yung mga boto mo dyan sa Cavite, dyan sa Central Luzon. Sigurado na yung boto dyan eh. Nag-concentrate ka dapat sa Mindanao at sa ilang parte ng Cebu. So hanggang dito lang mga kabayan, maraming salamat sa inyong panonood. Salamat po sa pag-subscribe. God bless po sa inyo mga kabayan.